Ito na nga ang training na ginagawa ngayon ni Stephen Curry ngayong off-season as he prepares for the next season.
Go!
Well, napakatindi nga ng kanyang pag-e-ensayo ngayon nang dahil sa pag-post nga ng video clip na ito ng kanyang trainer ay makikita natin dito itong si Stephen Curry running up hills. And walang pagtakbo pa lamang, lalo na up hills ay napakahirap na. Pero hindi pa dyan natapos itong si Steph nang dahil ayon din sa kanyang trainer ay meron nga daw suot na suot na weighted vest itong si Stephen Curry, kung saan nagpapabigat pa nga ito sa kanyang actual na timbang. At sa pamagitan ngang yan ay mas lalong humihirap ang pagte-training na ni Stephen Curry ngayong off-season. And well, ang main na na-ensayo nga sa pagtakbo ng uphills with a weighted vest ay una ay ang cardio. Ang cardio strength na ni Stephen Curry talagang magiging matindi nga ito ngayong paparating na season ang kanyang stamina. Tapos samahan pa yan ng kanyang leg strength or kanyang lower body strength nang dahil may suot-suot na weighted vest at ang si Steph. So mukha ngang as he prepares ngayon ngang off-season sa pagbabalik ng next season ay napakatindi ng kanyang ginagawa. Hindi pa nga sapat ang pagtakbo uphill na isang bagay na napakahirap nga. Dinagdagan pa ng pampahirap ni Steph, ngayon ay nag-weighted vest pa nga siya. So mukhang super intense nga ang pagpe-prepare na ito nga ni Stephen Curry para sa paparating na season ng Golden State Warriors. Mukhang incredible stamina nga ang ating mawi-witness dito nga kay Steph. Ngayon nga parang mas pinatitindi niya nga ang level ng kanyang conditioning nang dahil nga sa maaring maging malalim na playoff run netong Golden State Warriors next season. At hindi nga lamang itong si Stephen Curry, and actually itong si Jimmy Butler from a couple of months back ay balik na rin agad sa pag-ensayo at meron nga siyang light workout. Parang hinahasa niya lang kahit papano ang kanyang overall game pagdating nga sa loob ng basketball court. At makikita nyo nga sa video clip niya nga ito ang kanyang pagsushooting, working on his footwork, working on his game at ang iba pa ngang mga bagay. So a very light workout para nga kay Jimmy Butler na nangyari na two months ago na yata nga ito. At pagpapakita nga lang yan na talagang matindi ng pag-iensayo na itong ang mga players ng Golden State Warriors para nga sa paparating na next season. So ayan nga ang ginagawa netong dalawang superstar ng Golden State Warriors na paghahanda para nga sa next season. Ito si Jimmy Butler na una na, light workout ang ginagawa in the gym, at ito namang si Stephen Curry is outside working on his overall strength, kanyang conditioning, tumatakbo uphill ng may weighted vest.